O anak, saan ka pupunta? Hoy, huwag kang lalayo! Ay, bakit batang to?
Nay, si tatay.
O bakit? Nasa bahay ng tatay mo.
Patay na siya eh.
Ano ba yung pinagsasabi mo? Kaya ka tuloy pinagsasabi ng mga kademonyo ng mga taong nandito kasi kung ano-ano pinagsasabi mo. Kaya tumigil ka!
Linda?
O Kadyo, bakit?
Sumama ka sa amin.
O bakit? Ano ba nangyari?
Basta sumama ka na lang.
Sumama ka na, ako nang bahala sa bata.
O anak, saan ka pupunta? Hoy, huwag kang lalayo! Ay, bakit batang to? Oh my God, bakit? Ba't tinutuloy mo yung ilong mo? Ano ba nangyari dyan? Ano ka nga bumalik dyan sa bahay mo? O anak, anong nangyari dyan sa ilong mo?
Nay, si tatay.
O bakit? Nasa bahay ng tatay mo.
Patay na siya eh.
Ano ba yung pinagsasabi mo? Kaya ka tuloy pinagsasabi ng mga kademonyo ng mga taong nandito kasi kung ano-ano pinagsasabi mo. Kaya tumigil ka!
Linda?
Linda!
O Kadyo, bakit?
Sumama ka sa amin.
O bakit? Ano ba nangyari?
Basta sumama ka na lang.
Sumama ka na, ako nang bahala sa bata.
Bakit? Ano ba nangyari?
Basta sumama ka na lang.
Bye! Bye! Bye!
Mia!
Auntie!
Baka malate ka!
Andyan na po!
Ano pakiramdam mo? Parang namumugto yata yung mata mo ah.
Hindi lang ho gaano nakatulog. Magkakape lang ho ako.
Kung masama ang pakiramdam mo, bakit papasok ka pa? Ihiga mo na lang muna yan at baka lumala pa.
Lalo akong humihina kung hindi lata ako ng isang araw.
Sige, ikaw bahala. Mauna na ako ah. Magta-tricycle pa ako. Mahirap pumasok doon kila Melissa agad ah. Sasabak pa ako sa traffic. Alam mo naman yun kapag nalilate ako, nagpaparinig.
Bakit ho? Hindi po ho siya magaling?
E paano gagaling yun eh hindi naman nakikinig sa utos ng doktor. Sobrang maligalig, laging di mapakali, laging mainit ang ulo. O sige ah. Sige po.
Mia, okay ka lang ba? Ba't dumudugo yung ilong mo? Ito, panyo.
Mia, ano nangyari sa'yo?
Wala, wala.
Kaya mo pa ba?
Wala to, kaya ko to.
Eh bakit ganon? Hindi pa rin tumitigil yung pagdurugo.
Oh, eto, inumin mo.
May diferensya daw ako sa dugo pero titigil din to.
Teka, teka, anong may nakita? Hindi ko kaya maintindihan.
Eh di ano pa, nakikita ni Mia ang kamatayan ng isang tao.
Ha?
Sabihin mo na kasi, Mia.
Ayokong pag-usapan. Sino ho ito? Ako nga ho. Bakit po? Sige, sige po, papunta na po.
Sino ba yan? Anong sabi?
Mga pulis, pinapapunta ako sa presinto.
Samahan na kita.
Ma'am! Ma'am Eden! Ma'am Eden, nandito na po ako. Ma'am Eden!
Ikaw ba si Mia Garcia?
Pagdating ko, patay na si Ma'am Eden, pati yung maid niya.
Ah, sandali lang. May kailangan na kaming itanong sa kanya.
Diyos ko,
Bakit?
Nung nakita ko yung nangyari.
Tumahimik ka, basta tumahimik ka.
Auntie, pampatulog.
Ayoko niyan.
Sige na po para makapagpahinga na po kayo. Matulog ka na po. Kapag may kailangan ka po.
Mia, yung tungkol sa sinabi mo sa akin kanina, naikwento mo ba sa iba?
Wala po.
Tumahimik ka, mag-iingat ka kung kanino mo ikikwento yon. Huwag kang makikialam, ipangako mo sa akin.
Uuwi ka na?
Ah, hindi. May dadaanan na ako.
Saan? Samahan kita.
Pupunta na ako saglit sa simbahan. Sige na, tara na. Bye.
Gusto ko nang maniwala sa mga sinasabi mo.
Kaya lang, walang linaw mga pinagsasabi ko. Ganun ba?
Hindi. Tinatanong ko lang kung bakit ikaw, bakit sa'yo nagpapakita yung mga pintay. Eh, wala ka namang kinalaman sa pagkamatay nila.
Mia, bakit? Mia? Mia, bakit? Anong nangyari? Ate! Ate! Kumuha ka ng tubig, dali! Anong nangyayari sa'yo, Mia?
Nandito siya! Nandito siya!
Sino? Anong pinagsasabi mo, Mia?
Hey, Mia, alam mo ba ang kalat na kalat na sa balita ang iyong tiya? Ano, may nakita ba siya? May kinalaman ba ang tiya mo sa pagkamatay ni Ma'am Eden?
Wala akong alam. At wala nang kita si Tia. Itanong mo lang sa mga pulis.
May nakita ka, no? Kaya pala dumudugo ang ilong mo nung nakaraang araw kasi nakita mo yung nangyari. Hey, Mia!
Mia! May sinabi sa akin si Carla. Kaya raw pala dugo-dugo yung ilong mo nung nakaraang araw kasi may nakita ka.
May nakita?
Alam mo bang malapit na akong maniwala sa kanya?
Ang dali mo naman maniwala. Tsaka, masama daw yan. Labag daw yan sa Bible.
Kaya ba nilalabanan mo? Alam mo ba, hindi ka naman bibigyan ng ganyang regalo kung hindi mo gagamitin sa kabutihan.
Paano ka nakakasiguro? Hindi naman ito makademonyo.
Well, siguro makademonyo kung gagamitin mo sa kawalangian, pero kung gagamitin mo sa kabutihan.
Anong namang kabutihan ang magagawa nito? Hindi mo naman kasi alam.
Ang alin ba?
Ang nararamdaman ko.
Nabalitaan mo na ba?
Ang alin po?
Nahuli na raw ang pumatay kay Ma'am Eden.
Talaga po? Sino? Saan mo po nalaman?
Ang sabi doon sa balita na nakita ko, karpentero daw. Pero hindi ko alam kung totoong siya ang pumatay. Iniimbestigahan na daw.
Ganun po ba?
Pare! Ikaw ba yung karpinterong nagtatrabaho sa tapat ng bahay ni Ma'am Eden?
Ako nga ho, anong kailangan nyo?
May ilan lang akong katanungan sa iyo.
Tungkol ho saan?
Tungkol ito sa pagkamatay ng Main at ni Ma'am Eden sa loob ng kanilang bahay. May nakakita raw sa iyo na pumasok ka sa bahay.
Inaamin ko naman ho yun. Pero humiram lang naman akong martilyo at pagkatapos umalis na ako. Hindi ako ang pumatay.
Sumama ka na lang sa akin sa presinto. Doon ka na lang magpaliwanag.
Wala ho akong kasalanan, hindi ako ang pumatay.
Me? Po? Nalak mo na ba ang mga pinto? Opo, ate.
Bibili lang ho ako ng sabon.
Ako nang bibili.
Ah, sige po. Bakit po ate? Ah, wala, wala.
Paano ka namin matutulungan kung hindi ka naman nagsasalita?
Naniniwala ba kayo kung sasabihin ko?
Hindi, subukan natin.
Yung lalaking pinagbibintangan nila, hindi yun ang pumatay.
Teka, teka, paano mo naman nalaman yun?
Nakita mo ba yung mukha ng killer? Paano mo nalaman siya yun?
But, alam ko.
Nako, ikaw ha, huwag mong gagamitin ang utak mo sa pulis. Hindi lang sila maniniwala sa'yo.
Tinatanong niyo ako, sinasagot ko kayo. Nagpapakita sa akin ng amo ni Tia, yung pinatay.
Huwag kang magsalita ng ganyan.
Humihingi siya ng tulong.
Anong tulong?
Hindi ko alam.
Bakit kailangan patayin yung maid?
Baka kasama na rin sa plano niya yun.
Para malinis, baka magsumbong yung maid.
At least malinaw na.
Hindi ako kumbinsido.
Bakit hindi ka kumbinsido?
Bakit? Nakita mo ba yung itsura ng karpenterong yun?
Bakit? Ano ba dapat ang itsura ng mga mamamatay tao?
Ano pa bang pruwebang kailangan mo, Edwin? Pasalamat na lang nga tayo at nakakulong ang pumatay kay Tita Eden.
Hindi tayo siguradong siya.
Bakit?
Bakit ganyan ka makatingin sa amin?
Oh, kumusta ba ang tiya mo?
Ayun, pinapainom ko ng gamot. Mark, thank you ha.
Wala yun. Dumudugo pa ba ang ilong mo?
Paminsan-minsan lang yun.
Totoo ba yung sinabi ni Carla kahapon?
Yung alin?
Yung kapag daw dumudugo yung ilong mo, ibig sabihin nun may nakita ka?
Hindi yun totoo. Ano akala mo sa manghuhula? Tara na, umuwi na tayo.
Gusto ko na sana linisin ang kwarto ni Ma'am. Pero sabi ng pulis, wag na daw muna. Ano bang hinahanap mo dito, Edwin?
Iwan mo muna ako dito.
Nag-dinner ka na ba? Ipaghahanda kita, ha? Okay ka lang. Tumawag yung aking panganay. Ang sabi raw mas makakabuti kung doon muna ako.
Nasa inyo ho yun, Manang.
Maski si Leo magpapaalam na.
Manang, nabalitaan niyo na ba yung hinuling karpentero?
Oo, si Rudy.
Naniniwala ka ba na siya ang pumasok dito?
Edwin, mabait si Rudy.
Magandang hapon po.
O bakit ngayon lang kayo?
Dumaan lang po kami sa simbahan. Kanino po mga gamit na yan?
Pinalabas ko yung mga gamit ko sa aparador. Inayos ko lang, nakita ko nga ito.
Ngayon ko lang po nakita yan. Sino po nagbigay sa inyo?
Kay Ma'am Eden ito. Minsan kasi nung pumunta ako sa kanila, nailagay ko sa bag ko, hindi ko na naibalik.
Mia, anong nangyari sa iyo?
Anong nangyari sa'yo, Mia?
Auntie.
Mia, anong nakita mo?
Ang hinihiling lang namin mag-asawa ay ang pagiging fair. Wala naman kaming hinihinging sobra sa mana. Mas may karapatan sa lehitimong anak at ako yun.
Magkano na ba ang utang mo sa kanya? Kaya siguro hindi sa'yo ibinigay ang buong mana dahil sa dami ng utang mo.
Gustuhin man o hindi, kasali kami sa mana. Pag-uusapan ba natin to ng mahusay o papaabutin pa natin to sa korte?
Mali ang taong nahuli namin. Bakit? Kilala mo ba ang pumatay kay Ma'am Eden?
Basta ho, hindi ho siya pumatay.
Paano mo naman nasisiguradong hindi siya ang pumatay? Bakit nandun ka ba sa bahay nang mangyari ang pagpatay?
Wala ho, sa paaralan po ako.
Ganito po kasi, si Mia po, nakakakita siya
Nang ano?
ng mga nangyayari.
Walang pupuntahan tong usapan na to, puro kayo kalokohan.
Totoo po yun. Nagpapakita po sa akin mga pintay.
Sira pala ulo nyo, umalis na nga kayo dito.
Tao po?
Tao po?
Sinong hanap niyo?
Ikaw ho ba si Edwin?
Ako nga, anong kailangan niyo?
Gusto lang kita makausap.
Tungkol saan?
Tungkol po ito sa pagkamatay ng iyong ina, si Ma'am Eden.
Pasok muna kayo.
Kita ko ng mga nangyari sa hinaharap. Nakikita ko ang pagkamatay ng mga tao.
Anong nakikita mo? Ano sinasabi sa'yo ni Mami?
Nakatingin lang siya sa akin. Malungkot at parang may gustong sabihin. Pero
Pero ano?
parang sinasabi niya na hindi karpintero ang pumatay sa kanila.
Hindi rin ako naniniwala.
Ano ba kasing ebidensya laban sa kanya?
Yung katulong ng kapitbahay, nakita daw na huling pumasok dito sa bahay ang karpentero.
Totoo naman yun, pero umalis naman siya agad. Hindi siya ang pumatay.
Ano ba ang nakita mo?
May dumating pang iba. Galit na galit ang nanay mo.
Anong nakikita mo, Mia?
Anong itsura niya?
Meron siyang bag. Kumuha siya ng kutsilyo. Hindi ko makita yung itsura niya. Hindi ko makita.
Ginamit yung kutsilyo pampatay sa kanya.
Oo, ang mga fingerprints mo sa mga gamit ni Mami. Nakausap na rin namin si Aling Karin. Ang sabi, ikaw lang daw ang nasabay habang wala pa ang mga pulis.
Patay na ang mami nang dumating ako ron.
Ano ginagawa mo sa kwarto ni Mami?
Wala. Alam mo, wala nga akong naramdaman nang makita ko siyang patay eh. Alam mo kung bakit? Because she deserved it.
You will pay what you did to her.
Paano niyo naman nasabi na may kinalaman kami sa nangyari, ha? Kaya ako pa ang nauna dun sa bahay matapos yung nangyari kay mami.
Ano po ba kalayo ang bahay ninyo sa bahay ni Ma'am Edna?
3 minutes away.
Malamang, kilala ka na ng katulong niya. Hindi ibig sabihin hindi mo malabong patayin yung maid para hindi makapagsumbong.
Wala nga kaming kinalaman sa pagkamatay ni mami, okay?
Pwede ba? Umalis ka na nga.
Oo, ako tapos sa inyo.
Sino yan?
Give me the documents! Give it to me now!
Bakit tayo nandito?
Oo nga, Mia. Bakit tayo nandito?
May gusto akong sabihin sa inyo, lalo na kay Edwin.
Bakit? Ano ba yun?
Kagabi, habang natutulog ako, hindi ko nakita ang pangyayari kung paano namatay si Ma'am Edna. Nakita ko kung sino ang pumatay.
Sino?
Ang Yung kapatid Evelyn.
Siyempre, sinasabi ko na nga ba, hindi ako nagkakamali.
Oo, siya nga. Kitang-kita. Malinaw na malinaw na siya.
Bakit niya naman yung gagawin sa magulang niyo?
Hindi ko rin alam.
Ngayon na nalaman na natin kung sino talaga ang pumatay sa kanila, anong gagawin natin?
Humanda siya sa akin. Alam ko na totoo.
Totoo? Anong totoo?
Ay ikaw nga talagang pumatay kay Mami. Walang hiya ka. Ipapakulong kita.
Paano mo naman nalaman? Sino nagsabi sa'yo? Kalokohan, hindi ko yun magagawa kay Mami.
Alam mo, akala ko rin, pero akala ko lang pala.
Saan ka ba kumukuha ng lakas ng loob na para pagbintangan ako? At saan mo naman nalaman yan?
Kay Mia, nakita niya pumatay sa maid at kay Mami. At ikaw ang nakita niya.
Kalokohan. Taka lang maniniwala sa kwento mo.
Huwag kang mag-alala, makahanap din ako ng ebidensya.
Hanapin mo tong babaeng ito at dalhin mo sa akin.
Susunod po.
Salamat ha, dahil ginawa mo yung inuutos ko sa'yo.
Ikaw pala ha?
Pakawalan mo ako dito. Sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan.
Tumigil ka!
Wala kang kaluluwa! Sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan!
Hindi na yan mangyayari.
Go. Demonyo ka! Pagbabayaran mo ang lahat!
Magkita na lang tayo sa impyerno.
Arestado ka!
Mia, ayos ka lang ba?
Ayos ka lang ba, Mia?
Maraming salamat sa inyo, lalo
Wala yun.
Oo nga.
Ay, sa wakas natapos na rin.
O bakit nasa labas pa kayo? Mag-umpisa na ang misa. Tara, pumasok na tayo.
Tara na.